Good day everyone! For today's video, magra-rides muna tayo gamit ang ating A D V one fifty. Pupunta tayo ng Marilaque. Ito, may dala tayong upuan, lamesa, kasama ko yung partner ko. Hanap tayo ng matatambayan sa Marilaque. Wala muna tayong trabaho. Sarado muna yung shop natin. So, let's go! Time check, twelve thirty-nine. Grabe init. Paalis na kami. Tara, bakbak. Ito, puntang Marikina. Tapos Marcos Highway. Grabe init. Ortigas Avenue. Ulan. Dito na tayo pa Marikina. Ito, C five to eh. Diretso pa Marikina, pa Antipolo. Stop pa. Oh, mali. Yun. Go. Dito na tayo sa Marcos Highway. Dito na tayo sa Antipolo. Hanap muna tayo na mabibila natin ng iinumin. Siyempre, malamig na beer. seven eleven, oh. Kaso nasa kabilang side. Yun, oh, seven eleven. Bili tayo ng mga kailangan natin, mga gagamitin natin dun sa tambay. Init. Yun, oh. Sarap, beer. Yun, oh, eto pala, oh. Yan, sarap. Yun, oh. Bili tayo yelo. Roll na ulit tayo. Nabili na natin yung mga kailangan natin, maliban sa yelo. Ano tayo yelo? May yelo po. Yelo. Pabili po. Alright. Nakabili na tayo ng yelo. Dito na sa ating Ocean Pack.
Tayo. Ito, ganda ng view. Ganda ng view. Yes! Ito. Right tayo dito. Dami. Dami na lang. Ingat kayo. Saan ka kuya? Dami si kuya. Ayaw magbigay ah. Ito, may mga namimitik dito eh. Ayun, daming tambay oh. Devil's Corner. Tambay oh. What's up mga tambay? Kaliwa tayo dito. Santa Ines. Ay, sunod-sunod na yan oh. Makakali tayo dito. Nag-camping na kami rito eh, sa River Ranch. Ang haba, pababa. Pagkatapos na ito pababa na to, rough road na eh. Puro campsite na rito. Kaya kung magka-camping kayo, pwede rito. Pasukin nyo lang to, Santa Ines. Ang dami rito. Search nyo lang sa Facebook, o kaya sa Google Map. Kaya gusto nyo mag-camping. Sama nyo yung mga anak nyo. Sama nyo, pati yung buong barangay nyo, no? Ang mga rate dito, ano eh, overnight, eight hundred. Pag day tour naman, alam ko, puro five hundred sila rito. Kami ngayon, tatambay lang kami sa ilog eh. Papalipas kami ng oras doon. Inom ng konti. Puputikan tayo ah. Oh, walang tubig ah. Mukhang mababaw ngayon yung ilog. Nakarapunta namin dito, lalim eh. Lakas ng agos, gawa ng sunod-sunod yung bagyo. Pero ngayon mukhang mababa siya. Puro campsite oh. High high campsite. Sangab. Ito, malakas yung agos. Oo ha? So, ito na nga, rough road na. Sa mga pupunta, ready dapat motor nyo. Makapal gulong. Tapos, tignan nyo yung hangin. Kasi takaw flat dito. Pero siyempre, dito sa A D B, kayang-kaya. Kapal ng gulong eh. May kapit pa. Kahit dire-diretso mo, okay lang. Ganda pa ng suspension. Showa. Kahit dire-diretso mo, okay lang. Ayun oh, river crossing oh. Shit, man. Ganda oh. Ay, malalim. Oh, malalim. Ganda, no? Ang ganda ng rig nila oh. <laughs> Tama. Sige po. Silip tayo doon. Kaso malalim din ata doon eh. Oh. Mataas din. Tingin tayo ron. Saan ang daan nun? Ah, sa kabila. Dito. Ano, taas oh. Tingin tayo dito. Baka may magandang matambayan dito. Kahit hindi na tayo tumawid ng ilog. Di kaya. Malalim. Mga rig lang pwede tumawid dyan. Ay, mga ganyang kataas. Kayang-kaya nila yan. Tignan natin dito. Ah, mainit din. Panoorin natin to. <laughs> Yeah. Tignan natin tumawid. Yun oh. Galing.
Malakas daw yan, sir eh.
<laughs> Hindi, di kami tato. Tumigil lang kami. Balak namin tumambay lang sa ganito eh. <laughs> Ano? Lang.
Marami campsite dyan sa kabila sana.
Oo nga eh. Mga malilim-lilim dyan. Yun oh.
Pag
Tingin tayo ron.
Sir.
Ano tayo matatambayan dito? Dahil tao ron eh. Yun oh, dito. No? Ito lang kaya tayo. Pwede kaya dyan? Ah, baba ka. Eh, meron nga dun eh. Oh. Dito na lang tayo. Nakakuha na kami ng tatambayan namin dito. Oh. Ayun oh. Ilog oh. Solid. Yun, mga tawiran oh. Mga nagtatawiran na rig oh. Ang lalakas. So mag-aayos lang kami. Mag-aayos lang ako. Dito lang kami tatambay. Yeah! Tara, set up tayo. Yun, nakapag-set up na kami. Yan yung motor natin oh. Power yan. Yan oh. Simple lang. Tambay lang, makikitambay. <laughs> Walang bayad dito. Shoutout nga pala sa I G. Ayun oh, I G oh. Binigyan nila tayo ng riding sleeve. Oh, parehas kami oh. Alright. Thank you. Ang ganda oh.
Oh, di ba? Walang gastos yan. Gasolina lang. Oh, dapat ganyan, nature tripping. Para matipid lang. Gasolina lang ang kalaban. Ang gastos. Okay, inom na tayo. Yun oh. Ang sarap dito oh. Simple lang oh. Tingnan mo yung view. Tapos iinom ka. Pakinggan mo yung tunog ah. Uy! Sarap. Ayos. Tambay lang oh. Ganyan tambay lang. Basic lang oh. Tapos sa inyo motor natin oh. Dalawa lang kami. Tamang relax lang dito. Tamang watching lang ng agos ng tubig.
Ay, masarap.
Sarap. Uy, social.
Cheers.
Jack Daniels. Oh, cheers oh. Alright. Lubog kaya ako. Kaso pag lumubog ako dyan, wala nang banlawan. Ang sarap ng ganito eh. Simple lang. Wala gaanong gastos. Hanap ka lang ng matatambayan mo. Makikiusap ka lang sa may-ari ng lupa, may-ari ng pwesto, paalam ka, papayagan ka. Jackpot, di ba? Tapos may maganda kang view. Gaya nito. Oh, di ba? Solid. Ayun oh, may mga motor pa ron oh. Yun, kalahati, lalim, di ba? Bobomba pa. Solid. Panonoodin mo lang yan oh. Ang sarap makarelax. Tapos iinom ka ng beer. Ah! Solid! Jack Daniels eh. Oh. Yan, dahil tumatawid dun oh. Motor, rig, four by four, jeep. Dun yung tawiran nila eh. Eh, ayoko na isabak itawid to. Okay na kami rito. <laughs> Baka magka-problema pa eh. Siguro sa mga susunod, pagka mababa yung tubig, medyo mataas eh. Baka hindi kayanin ng scooter natin. Kaya relax muna kami.
Sa ngayon, solo lang kami. Maya-maya uwi na rin kami. Magpapalipas lang kami dito ng ano, hapon siguro. Hapon na ba? Oh, siguro pag ubos ng iniinom namin, uwi na rin kami. Hanap kami makakainan. Sana sa susunod, samahan tayo ng mga tropa natin, ano? Ayun, oh. Mga kumpare, tropa, sama kayo sa amin minsan. Kahit ganito lang, day tour lang, ikot-ikot lang tayo dito sa Tanay. Marami naman mapupuntahan dito eh, maganda pa. Para makapag-relax din kayo. Huwag puro trabaho, nakakapagod dyan. Ayun oh, ganyan lang, oh, mag-ride ka. Titingin ka ng mga ganyang view. O, di ba nakaka-relax? Ano, sama kayo sa susunod ha. Mga kumpare ko dyan. Galaw-galaw! Paikutin nyo yung tagay. Hmm. Shot! Puntahan natin yung ilog. Tignan natin yung tubig kung malinaw. Ayan oh. Oh, di ba? Malinaw. Sarap, lamig. Lakas ng agos. Sarap, solid. May tumatawid oh. Yun yung tawiran nila eh oh. Lakas naman oh, nakakatawid. Sana all. Linaw ng tubig oh. Ang sarap ng ganito oh. Ganyan lang yung maririnig mo, yung tunog ng tubig. Tunog ng agos ng tubig. Tapos preskong hangin. Sabay magbe-vape ka. Solid. Time check. five eleven na. Pauwi na kami, tapos na yung mga iniinom namin. Pack up na kami. Hanap na kami makakainan.
Bye-bye! Shoutout nga pala kay Kuya Bonjing. Thank you kasi pinayagan niya kami pumesto rito. Sakto. Nasa ilalim kami ng puno. Thank you Kuya Bonjing. Next time ulit. Babalik kami rito. Sana payagan mo ulit kami. Nakapag-pack up na kami. Ready na kami umuwi. Maraming salamat Barangay Tinukan at kay Kuya Bonjing. Pinayagan niya kami mag-stay doon. So pauwi na kami. Dito na namin tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa inyo. Subscribe nyo ako. Thank you!